Isa na namang maiinit na paksa sa social media ang pinag-uusapan ngayon ng mga netizens matapos kumalat ang isang post mula sa isang kilalang entertainment site. Sa nasabing post, makikita ang isang lalaking nakatalikod habang magkahawak kamay sila ng isang babae, na agad namang umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga taga-subaybay. Ibinahagi ito ng website na Fashion Police noong Huwebes ika-24 ng Abril, kung saan may pamagat ang kanilang artikulo na "Spotted, Kobe Paras Walking Cozily with Unidentified Girl." Ayon sa kanilang inilathala, ang mga larawang ginamit ay ipinadala umano ng isa sa kanilang mga masugid na mambabasa. Ang mga kuha ay tila kinunan sa isang pampublikong lugar sa Bali, Indonesia, na siyang naging lokasyon ng pinakahuling sighting. Sa caption na kalakip ng mga larawan, sinabi ng sender, "Fresh from Bali. Spotted holding hands while walking in Bali, bahala na kayo mag-isip kung sino yan." Ang tila mapaglarong mensahe ay tila nag-udyok sa mga netizen na mag-speculate kung sino ang mga taong nasa larawan, at maraming nagsasabi na kahawig nga raw ng basketbolistang si Kobe Paras ang lalaking nakatalikod. Gayunman, hindi malinaw kung totoo ngang siya iyon, at hindi rin tinukoy kung sino ang babaeng kasama niya. Bagamat walang kumpirmasyon mula sa panig ni Kobe Paras, maraming netizen ang agad-agad na nagbigay ng kanilang reaksyon, lalo na ang mga sumusubaybay sa kanyang personal na buhay at mga nakaraang relasyon. Isa sa mga pinakapinag-usapang komento ay nagsabi ng, "Glad nakawala ka sa chick boy na yan, Kyline. Hindi na yan magbabago. You deserve better." Marami ang nagpahayag ng suporta sa aktres na si Kyline Alcantara, na dating iniuugnay kay Kobe, at tila masaya ang kanilang mga tagahanga na wala na ito sa isang di umano'y hindi maganda o unstable na relasyon. Sa kabilang banda, may ilan din naman na nananatiling neutral sa issue, at piniling huwag husgahan agad ang mga taong sangkot, lalo't hindi pa kumpirmado kung si Kobe nga ba ang nasa larawan. May mga nagsabi pa na baka magkaibigan lang ang dalawa, o baka hindi naman talaga siya iyon, at ang pagkakahawig lamang ang sanhi ng mga haka-haka. Ngunit gaya ng inaasahan, sa mundo ng showbiz sa Pilipinas, mabilis ang pagkalat ng mga ganitong balita. Maging simpleng larawan man ito na may caption na may halong misteryo, agad itong nagiging laman ng mga chismisan at usap-usapan online. Hindi na bago sa mga artista o kilalang personalidad ang mga ganitong eksena, lalo na kung may kasamang unidentified companion na agad nagdudulot ng maraming tanong mula sa publiko. Ang pagiging kilala ng isang tao ay kadalasang nagdadala rin ng matinding pansin sa kanilang personal na buhay, at ito ay malinaw sa kasong ito. Habang patuloy ang espekulasyon, ang tanong ng marami ngayon ay, si Kobe Paras nga ba talaga ang lalaking nasa larawan?
At kung siya nga, sino naman kaya ang misteryosang babaeng kasama niya? Sa ngayon, wala pang pahayag mula sa kampo ni Kobe o mula sa babaeng nasangkot sa larawan. Sa mga ganitong pagkakataon, tanging oras lamang at posibleng kumpirmasyon mula sa mismong mga taong sangkot ang makapaglilinaw sa katotohanan.